Kabalo naman kamo, ah, mga sister and brothers. Ang buhay probinsya, ang buhay kargatapas. Ganito. Ganito pa rin ang trabaho araw-araw. Ang mga ulihing tubo, akon subong gina-shout out nga magtutom kamo sa inyo nga pag-eskwela para ang amon madangtan subong, hindi nyo man madangtan sa ilang araw na mag-aabot kung hindi kamo magtutom sa inyo pag-eskwela. Kaya mga ulihing tubo, gina-shout out ko subong, magtutom kamo sa inyo pag-eskwela. Agod ini nga obra ang karga tapas, hindi gid ninyo maaguman kung magtutom kamo sa inyo nga pag-eskwela. At sige, uh, mga sister and brothers, nagapangayo ako sa inyo hamili nga bulig sa pag-like, sa pag-follow, hasta malabot ang pangarap ni Kap T V Katok sa iyang mga vlog-vlog. Ay kung mag-improve ang channel ni Kap T V Katok, sa totoo, siya naman ang mga tok. Sige, ang mga sister and brothers, sa akong mga subscribers, sa akong mga followers, kamusta lang kayo dyan? Kabay pa nga hindi ka magsawa sa pagsuporta sa channel ni Kap T V Katok. Ah, sa liwat, ah, thank you for watching kay ma ngita ko anay sa ilang pamahaw kay daw gutom na sila.